Hello everyone! Sana okay po kayo dyan. Almost a month ago na po ang nakararaan, eh bali na ano po ko, na untog ko po itong siko ko na pagkalakas-lakas. And then ano po siya, namaga, yung namaga po siya and then sobrang laging makirot. And then nag-wait lang po ako na kusa po itong gumaling, but hindi po nangyari yun. Kaya kanina po, naisipan po namin na pumunta na po ako sa ortho uh, para po ipatingin po ito. And uh, in-x-ray po siya and awa naman, ng, awa naman po ng Diyos, wala naman pong bali. Kumbaga, nawa, parang nabugbog lang po siya. Tapos, in-inject po siya ng cortisone para po sa kirot. At nilagyan po nitong ano na to, brace. And uh, na like hopefully po makatulong po ito para po ma gumaling na po siya all the way. And then uh, after po namin manggaling doon sa clinic, uh, dumaan po kami dito para dito po kami, dito po namin kainin yung lunch namin. Hindi po muna kami umuwi. Naisipan po namin dumaan po dito. Ganun po yung ginagawa namin kapag minsan uh, kumakain po kami sa labas. Ang gagawin po namin, pag naisipan po namin dumaan dito, ganun po yung ginagawa namin. So, nandito po kami ngayon sa lake. Kami po ng mister ko. Nag-busy po siya, nag-play po siya. But, ito po yung lake. Nag, dito po kami nag-ano, nag, uh, like I said, minsan nagla-lunch po. Para ano lang po yung medyo ma-relax-relax, ganun. Pang-relax time lang po. Ayan po. Yung pong mga nasa tubig or yung lumilipad. Ano po yun, mga ibon po yun na kumakain ng mga isda. Uh, hindi ko lang po sure kung may isda po ngayon kasi malamig, but kung halimbawa pong nakita po nila kami na halimbawa lumabas po ako dito sa sasakyan namin, tas nakita po nila ako na may pagkain na pwedeng ihagis, lumalapit po yan. Lumalapit po sila, yun po.
Eh, wala naman po akong maihahagis kaya ayoko pong lumabas. And tulad po ng sabi ko, malamig po. Ano pa po kasi sa amin, winter pa po sa amin. Ayan po. Ah, naisipan ko lang pong i-share. Ito nga pong lake, lagi po kami pumupunta rito, but hindi ko po to, hindi ko po ata pa ito na ano sa ano ko, pagbibideo ko. So, ayun lang po. Try ko pong, try ko pong i-close up kung mako-close up po yung mga ibon. Hindi po yata eh. Ay, hindi eh. Ayan po. Ano po, malamig po, but may araw po, kaya nakakatulong po yung konting sikat ng araw para hindi po kami sobrang lamigin. Anyway, salamat po sa inyo. Itutuloy na po namin yung pagkain namin. Thank you po uli. Ingat po kayo. Bye po.